Guys, luto tayo ng ano?
Ayan guys, luto na yung lutuin na yung ano natin, saang kanina.
Saang.
Ayan, ginagata natin.
Saang. Gata yan.
Gata.
Bengo.
Ayun. Ano yan, yung malapot na gata?
Oo.
Ito yung ano, malabnaw.
Malagnaw. Yun ang sinuna kong malagnaw.
Ayan. Bali yung saang natin guys, ano na, tinanggalan na ng shell. Binawasan na yung shell niya para kunti na lang yung ano, mm-hmm. Madukot na siya. Ayan, natatanggalan yung laman. Lumabas na yung laman niya.
Yan.
Ayan. Sarap nito guys. Ay, nilagay na yung ano, gata para dire-diretso na.
Yan. Nung...
Kumadyan sabaw yan, oh.
Ha?
Yan lang sabaw niya.
Wala na nga, eh, kamajar ah.
Dapat dinamihan mo pa.
Dagdagan natin.
Lagi.
Tubig na lang.
Oh, dagdagan mo para masarap. Sabaw masarap yan. Kukulangin sa atin yung sabaw na yan. Sarap na sabaw niyan. Ayan guys, dagdagan natin ng tubig. Sabaw niya. Kasi sarap kasi ng sabaw niyan.
Sarap to. O, tapos imikos-mikos natin guys.
Mikos-mikos na.
Mikos-mikos. Para malinamnam talaga. Laman.
Yung ating sitcook ngayon. Si, Ra si Boss Ryan.
Shout out po ko sa Bulacan dyan.
Ayun. Shout out sa...
Ay, Boss Brian. Sa Boss Brian. Nagluto na ako ng saang.
Ayan, patikman natin kay ano, kay Kinkin Vlog.
Ah, shout out dyan sa taga Bulacan, kay Boss Brian. Oh, sa mga kaibigan ko dyan, kumpare, nandyan.
Ayun.
Ay, suka gamay, Mel.
Ha?
Lagyan suka.
Ito nga suka, alam niyo alam itong suka. Oh.
Gamay ra.
Gamay ra suka.
Suka ba?
Suka.
Oh, hindi asin.
Ah, alam niyo alam itong suka.
Kunti lang, kunti lang.
Tanan tulo butang ang suka, lami man.
Nilagyan daw ng suka para mag maglasa.
Specialty.
Di pa. Dua kayong nani ba? Ano apod? Para po duol ba no?
Di man gaano maasim yung suka niya kasi tuba yan eh. Kano yan?
Sabaw ano, sabaw ra.
Ah, sabaw pa lang yan. Sarap talaga yan.
Sugot ka ni sabaw ray amo.
Oo.
Sabaw ra ako.
Sabaw lang yan.
Sabaw ra may lami ana.
Kasi, ayun oh. Wuhuy, sarap talaga na.
Ah.
Sarap. Okay na? Okay na?
Alam na yan.
Ah.
<laughs> Yan, lagyan mo na ng takip.
Yan ang takip, guys.
Pakuluin.
Sakto lang.
Sakto lang, oh. Ayos yung takip, di ba? Yung planggana. Wala tayong takip ng ano eh, kawali. Planggana na lang.
Ano, ubas na.
Ayan guys, tuyo na. Luto na. Luto na yung ating saang.
Wala natin, wala tayong pang ano ah.
Yan, yun na, sakto na.